Ang reason ay dahil may ongoing uh, House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability na nakaset. Yung pagka-cancel ng House yesterday ay came in late daw. Late na yan na natanggap. So she is not ready for the N B I investigation.
Bigong makadalo si Vice President Sara Duterte sa pagdinig sa N B I ngayong araw. Kaugnay ito sa ginawa niyang pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang legal counsel lamang ni V P Duterte na si Attorney Paul Lim ang humarap kay N B I Director Jaime Santiago, dala ang sulat na hindi makakarating ang bise. Humihiling ang kampo ni Duterte na i-reschedule ang pagdinig sa December eleven kung saan niya lilinawin ang kanyang naging pahayag.
Tentatively, we will set uh, the appearance of uh, the Vice President eleventh of December. Meron siyang request, a clear copy of the complaint filed against her, the documents initiated sa investigation, at yung mga possible questions na aming itatanong sa kanya.
Bukod sa pagbabanta sa Pangulo, aalamin din daw ng N B I ang banta sa buhay ng pangalawang Pangulo.
We are investigating yung video clips where nag-threat siya na ipapapatay niya the President, the Vice, the First Lady, and the Speaker of the House. She is also claiming that there is a threat on her life. Hindi namin ite-take for granted yan.
Kung sakaling dumalo si V P Sara sa December eleven, ito ang unang beses na iimbestigahan ng N B I ang isang mataas na opisyal ng gobyerno.
Kung hindi ako nagkakamali ay this is the first time. Because this is also the first time that a V P threatens a president.
Pero kung hindi naman ito dumalo at wala siyang matinong rason, ay hindi na siya pipilitin at tatapusin na ng N B I ang investigasyon gamit ang mga nakalap nilang ebidensya. Samantala, pagpapaliwanagin din ng N B I ang lahat ng dumalo sa Zoom meeting ni V P Sara noong nakaraang Biyernes na madaling araw, November twenty-two.
Mamaya, isa-serve na ang subpoena doon sa mga nag-attend doon sa video clip na identified na namin. Yung mga nag-ask ng question, yung mga nakipag-participate. Pero yung nandun lang, nasa Zoom meeting lang, nakanganga lang na ganyan, hindi na namin isusubpoena yun.
Nasa labindalawa ang papadalhan ng subpoena, kabilang na ang may-ari ng ginamit na Zoom account. Bago mag-December eleven ang itinakdang pagdinig para sa kanila. Napatunayan na rin ng N B I na hindi A I-generated at authentic ang naturang viral video kung saan inihayag ng bise ang pagbabanta sa buhay ng Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.